Ngayon naman, magpapalit tayo ng bushing ng ating shock. Palit tayo ng bushing ng ating shock. Yun. Yun. Ang dumi na. Try natin. Washer. Okay. Nut.
Nalunod na yan.
Hmm.
Sabihin mo, hindi naman.
Tanggal na yung bushing. So, mahirapan na tayo magtanggal na ito.
Tapos dito sa ano namin, si sa Taalawahan, si Kuya Alden po sa Tapos si ay Kuya
Gagawin natin, sisilsilin na lang natin siya. Pero lalagarin muna natin dito. Lagarin muna natin. Pwede siguro to. Baka tumama na sa ano, sa aluminum. Nilagari muna natin siya. Tapos sinilsil natin para ma-deform. Tapos tinulak natin siya pag ganun. So ito na yun guys. So hindi natin mabunot ng puller no, kasi uh, natanggal na yung ano eh. Natanggal na yung pinaka ano niya no. So yun, balik na, na balik natin tong ano bago. So ito bago. Liliha muna tayo dito guys. Ayan, liliha muna tayo dito. Kasi na uh, na ano natamaan ng silsil eh. Pero konti lang naman yan. Ngayon, lagyan natin siya ng langis. Ay. Kahit anong langis. Yan. Lagyan natin. Okay, meron na. Ngayon, gamitin na natin yung D I Y puller. Wait lang guys, kuha ko na. Ayan, para hindi tamaan to. Para hindi tamaan to. Ganyan. Okay. Washer. Tapos, washer ulit. Ayan, para matulak niya talaga. Okay. Saka ito. Okay. So, lagyan natin to ng langis. Nagmamadali na tayo guys kasi magsusundo tayo ng ano five thirty. Okay, lagyan natin. Ayan.
And then, ito. Lagyan natin to ng washer dito. Yan, para madali ikutin. Ah, ito pala. Ito, ito, ito. No, ito. Yan, ito. Para mababa lang. Yan. Okay. Nako, hindi, hindi abot. Hindi abot. So, ito na lang. Okay, ito na lang. Heh. Ito na lang guys. Yan. Importante naman ano eh. Merong ano dyan. So, ito, lagyan natin ng washer. Tapos, washer na maliit. Okay. Washer na maliit para maitulak niya. Tapos, nut. Okay. Mamadali na tayo guys. Yan. Yan. Tapos, kontra natin. Okay. Ayan. Tingnan nyo guys, gumagalaw tong uh, bushing natin. Ayan o, pumapasok siya. Sabihin goods. Yan. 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 Pasok siya. Yun. Okay. Yan lang. Yan lang. Mapasok na bushing natin. Huwag kang magka-crack. Okay. Huwag kang magka-crack. Yan. Yun. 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 Lapit na. Lapit na dumikit. Okay. Aha, luwagan natin. Luwagan natin guys. Okay, yan. Pero hindi pa talaga siya nahihila. So palitan natin to para pumasok. So pwede natin tong pwede na natin tong gamitin. Okay? Para mahila pa natin siya ng konti. Okay, yan. So, yan. Yan. So, yun guys.
Nobody
Goods na. So, yun guys. Okay na. Balik na natin yung shock natin. Ah, ganun lang paglagay nung ano, bushing, no. Nahirapan lang tayo pagtanggal kasi wasak na yung bushing natin na ano, na stock, wasak na. So, dapat tatanggalin natin yun. Ah, tatanggalin natin yun na gamit ang puller, no. Kaya lang din natin matanggal gamit ang puller kasi tanggal na yung ano niya. Ito, wasak na.
Kaya ginawa natin, sinilsel natin, no? So, okay naman. So, ito, binabalik na natin yung ano, yung ating shock. Yan. Pwede na to guys. Kasi magsusundo pa ako guys. Okay. Thank you for watching. Goodbye. Peace out.